Isang killer ang sumunod kina Ipman sa loob ng elevator. Nakapansin kaagad ang mag-asawa na may balak ang killer sa kanila. Kaya naman nakapaghanda kaagad si Ipman sa anumang mangyari. Dito nagkaroon ng matinding sagupaan sa makipot na lugar sa loob ng elevator. Muntik pang tamaan ang asawa ni Ipman. Sa pagkakataong ito makikita natin kung gaano kahusay sa win chun si Ipman. Bawat galaw ng killer ay kaya niyang sanggain, at kapag si Ipman naman ang umatake ay sadyang matindi ang tama nito sa kalaban. Nagawa ni Ipman na masipa palabas ng elevator ang killer. Saka naman niya ngayon na secure ang kanyang asawa at sinarado ang elevator. Sa husay niya sa win chun at bilis ng galaw ni Ipman ay hindi masasangga ng killer ang bawat kamao na dadapo sa mukha nito at katawan. Matinding sipa ang pinakawala ni Ipman sa katawan ng killer. Bugbog sarado ang inabot ng killer sa mga kamay ni Ipman nang dahil dito, hindi nakaporma, pinabagsak niya ito at tuluyan ang hindi nakatayo sa tindi ng mga tama sa katawan nito. Sa sumunod na eksena si Mike Tyson naman ang kanyang nakaharap. Sa laki at tangkad ni Tyson ay mukhang dehado dito si Ipman. Sa lakas at bilis ng suntok nito mapapalaban ng matindi si Ipman. Ganun pa man ay kakayanin niya sa abot ng kanyang makakaya na makaharap ng sagupaan ang malaki at malakas na si Mike Tyson. Kailangan magpalit ng strategy si Ipman sa kadahilan ng dehado na nga siya nito. Ipapakita niya ang husay, alerto at bilis ng kanyang galaw sa pamamagitan ng win chun. Sa pagkakataong ito ay mapapabagsak niya si Mike Tyson at dito ay babanatan niya ng win chun technique. Nakaganti si Ipman at tuluyan ng inabutan ng oras ang sagupaan nila at tuluyan na siyang umalis.